Hello, hello, hello. Welcome back uli sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito naman tayo sa may Naic View. At natuwa ko dahil dito sa Naic View, sa bandang dulo, dito sa Block 88, meron na hong mga pamilya na narelocate dito sa may Naic View. So, Block 88, itong nakikita natin at may mga residente na narelocate dito na kumbaga, nagsabi sa atin, nagbigay ng idea na dito nga sa Block 88, meron nang na-relocate. So, ito na nga, oh, inayos na nila at meron ng mga pamilya na na-relocate dito at mukhang lahat ng bahay dito sa Naic View, meron ng, tawag dito, kisame, katulad dito, pasukin natin itong bahay na to. Ayos na. At makikita nyo, may kisame na yung bahay, oh. So, ayun, oh. Ayos na. Ganda, oh, pagkakagawa, oh. Ang galing. Iisa talaga design ng mga pabahay dito sa Naic. At yun, makikita nga natin. So, parang itong Block 88, yung isang block lang, eh, ito pa lang yung mga inaayos. So, makikita nyo na, ayun, talagang nasa gitna sila nitong pabahay. Nandito at Block 88, tapos doon sa kabila rin siguro meron din. Kabila nitong Block 88 sa kabila na. Meron na mga, oh, 88 din to sa kabila, oh. Gandang umaga po. Gandang umaga. So, ayan, may mga pamilya na at dulo na rito. So, sa kabila at <laughs> may mga halaman ho sila. Ito na yung dulo ng pabahay dito. Okay, meron din doon sa kabila, oh. Ayun, oh. Ikot na nga tayo. Parang ginawa, Block 89 naman. Block 89. Ikot na tayo dito. Walang bakod. Talagang open. Pag ano mo dito, nehe. May bahay, oh. May mga doggy. <laughs> So, ilipat natin yung camera natin. Ayan, ito, Block 89. Yun na eh, dami aso dun. Dito tayo. Oh, ayan, oh. Ang problema lang dito, walang kuryente. Ang isa pa, baka wala pa rin tubig. Diyos me. Ayun lang, kasi kikita natin parang wala talagang ano.
Oh, ayos. Nakakatuwa naman na may nare-relocate na dito sa Block 88 and 89. Ang problem lang, walang kuryente pa. Kahit man lang yung submeter. So, nakakaawa din sa mga marirelocate dito. So, yun siguro, baka solar. Ayun, baka solar lang ginagamit nila. Yung mga na-relocate na dito. Magandang umaga po. May parang staggered, no? Ah, sa kabila din, no? May mga pamilya. Hindi lang sa isang block, no? Yung mga na-relocate dito. So, iba-iba. So, katulad yun, 88. At hindi lahat ng mga lot. O dito, katulad dito, mas marami ditong na-relocate, oh. Ay ilang pamilya ito na magkakatabi. Bali tatlo. Tatlong pamilya. So ito, dito sa kabila isa. Doon sa kabila, oh, Block 90. So ayun. Huwag na tayo doon kasi may aso. Wala rin namang ginawa <laughs> din doon. Dito balik na tayo. At ayun, mukhang mabigat dito kasi yung tubig, kuryente, paano gagawin? Kawawa naman pa yung mga na-relocate na ngayon dito. Kasi dapat yung unang pangangailangan ng tao, tulad yung ilaw, and then tubig, sana meron na para naman na sa ganun. Hindi naman maging mahirap sa kanila yung pagtira sa mga pabahay. So mukhang dito wala na. Wala nang na-relocate. So Block 90, 89, and 88 yung meron ng mga na-relocate. So ayun lang, medyo challenging. Magandang umaga po, Nay. Kasama ko kayo, Nay, sa video ko, Nay, ha? <laughs> Pwede kayo, Nay, matanong, Nay, saan po kayo, Nay, galing bago kayo napunta dito?
Ah, Malibay po.
Saan po yun?
May Bacoor.
Ah, sa Bacoor.
Opo. Diyan sa may ano, Daang Hari.
Dito tayo, Nay, medyo mainit eh. <laughs> Daang Hari, oho.
Opo.
Ilang pamilya kayo, Nay, na-relocate ho dito?
Ah, marami po. Lahat halos doon. Kinuha po ay kasi yung lupa. Eh, si Villar kasi, alam mo naman yung si Villar.
Ah, opo, Ganun po, oho.
<laughs> Ayun. Eh di lahat ng mga tao po doon, nilikas.
Ay, kasama nyo rin yung mga nandoon sa Bukana. Ah, Kayo po ay kailan lang ho na-relocate ho dito?
Kasama po namin. Noong 19 po kami.
19.
Opo. Ay kami lang dito.
Oo nga po.
<laughs>
Kumusta naman po kayo, Nay, dito?
Okay lang naman po, sir.
Okay lang naman ho.
Opo.
<laughs>
Eh, may tubig na ho ba kayo?
Ah, nagpapadeliver po kami dyan sa ano, kina Boy.
Kay Boy. Magkano naman ho yung bayad pagka gano'n?
₱5 po yung Container.
Isang container. Ah, libre na yung delivery. Kahit papaano, masasabi ko bang magaan na ho yung presyo na yun, ₱5.
Maaari po eh. <laughs> Ba, eh, wala po tayong magagawa kasi wala eh.
Ayun na nga po. Oo, eh, no?
Kasi Wala po, sir.
May kuryente na po ba kayo? Diyos mo, oo.
Puta, baka abot, sabi nga nila, baka abutin pa ng taon. Wow, sabi
Oo, kasi parang wala pa tayong mga poste dito sa lugar, no?
Abutin nyo nga lang.
Oo, eh.
Uso yung mga solar-solar na yan.
Oo, yun na nga po. At least meron na ho kayo na yung ganun, solar.
Opo, meron.
Oo.
Kahit pa paano.
Oo.
May
May kuryente na, opo, oo.
Yung kuryente talagang yun ang dapat eh.
Oo nga po, Nay. Kasi yun na dapat.
Dapat nga namin. Mabuti nga sila doon, meron na.
Ayun na nga po. Ang balita ko kasi doon parang nirequest din talaga ni ano po yung pinanggalingan nila na kung pwede mabigyan kaagad sila ng ilaw ho doon.
Marami na sila doon.
O kaya nga po, eh, kayo.
Isa pa lang.
Oo eh.
Yung
Ilang pamilya kayo nalipat dito, Nay?
Bali po, ano po kami, isang pamilya po dito.
Dito.
Opo, yung mga anak ko.
Ah, at least magkakasama din lang kayo, magkakatabi, no?
Tatlong tagi.
Tatlong taging po kayo.
Yung bahay po namin, dalawa lang. Yung ano, parang kapalit. Tapos yung patubig namin, isa.
Oho.
Kaya naging tatlo.
Kaya naging tatlo na po.
Opo.
At least kahit papaano, ano sa tingin po yung bahay? Ano po sa tingin po ninyo? Okay naman po.
Ay, para sa akin, siyempre, hindi ako sanay ng maliit.
<laughs> Ayun na. Oh, may kalakihan po ba yung bahay ninyo doon sa pinag...
Medyo naman kahit sabihin, hindi pa maayos kasi hindi na po namin maayos dahil pinagbawal na nila doon.
Oho. Oo. Yung bahay ho ba ninyo doon, yung lupa doon, sa gobyerno po ba yun? O private?
Sabi, hindi naman no private yun eh. Parang, ano naman.
Ngayon na ho. Kasi kung, oo, kung sa gobyerno din, hindi po.
Hirap magsalita. Eh, mamaya Mapunta yan sa
Kasi kung ganun, kung sa gobyerno po yun, kung may proyekto yung gobyerno sa lupa, ay automatic talaga tatanggalin kayo doon.
Oo.
Kung sa gobyerno, kung sa private din po yung lupa, eh, mas lalong wala ho kayong Opo.
Sabi nila dati wala nagmamay-ari, mga ganun, mga lupang
Kasi kung private yun, Nay, ibig sabihin, wala rin kayong magagawa sa may-ari ng lupa.
Alam ko sir.
Kaya, kung sa gobyerno naman, so yun talaga, pagka ginamit na nila yung lupa, eh talagang matatanggal talaga kayo doon sa property ng gobyerno. Ililipat kayo sa ganito. Ang problema nga lang ho dito sa lugar ho ninyo, medyo parang wala pang poste ng kuryente. Kailan pa kaya kayo magkakaroon ng ano, Diyos mio, oo. Eh, pagdating ng summer, paano na? <laughs> Kaya medyo challenging ho.
Natuwa nga ho ako kasi yung hangin dito.
Ay, malakas, oho.
Lampasan.
Ay, opo, Nay, oo.
Sa likod, talaga pasok.
Kaya tagus-tagusan, oho, Nay.
Oo, blessing na rin ni Lord sa amin kasi yung hangin talagang
Kasi open tong lugar eh. Oho, malakas, Nay, oo.
may lugar kasi Yung hangin talaga.
Oo, nakakapasok talaga. Tsaka dito sa lugar na dito sa Naic View, ang talaga yung hangin talagang kumbaga eh, nakakapasok talaga.
Kaya nga.
<laughs> Kumbaga ay nakakadal.
Kami.
Ayun pa na, oo, malapit lang. Pero sana pagdating ng araw, ma-develop na magkaroon ng tulay dyan sa kabila kasi highway na dyan eh.
Sabi nga daw po eh.
Oo. Kasi ilog yan dyan. So pagka nilagyan na nila, yan yung Barangay Halang. So parang main road na ng Barangay Halang yan. Ay, malapit na kayo. Oo. Ah, papunta doon. Tapos ayan na yung school na eh. Ayan lang, school na yan dyan eh, oh. Yung kulay green ng bubong. Alam ko school na ho yan ng high school tsaka senior high. Oh, kaya mas malapit.
Lang.
Oo, kung malalagyan na ng tulay.
Sabi nila, tatayuan daw nila dyan ng ano,
Ay, may school, may talipapa, may daycare center, may police station. So yung bakanting lupa dyan ay parang may bundok pa. Diyan po yung lugar ng tawag dito ng school, police station, daycare center, palengke. So magkakaroon po dyan. Pero siyempre, medyo matatagalan pa.
Tagal-tagal pa.
Oh, siguro mga isang taon, 2 taon, sana, hopefully, magkaroon na. Tapos yung doon sa kabila doon, parang doon yung elementary, doon sa kabila doon. Doon yung magiging elementary school.
Maganda.
Oh, yun na nga po. Maganda talaga.
Sabi nga nila, eh, kayo daw, sabi, ay, pagdating na ng panahon na ano, kayo magiging bungad dyan. <laughs> Sabi Magiging sentro kayo dyan.
Ayun na nga po. Oo. Kaya, tsaka kung malalagyan ng tulay dito, ay napakalapit niyo talaga na eh.
Kaya,
Di ba? Diyan na kaagad oh. Sa kabila na ho dyan. Minsan may
Highway po, sir, highway na yan dyan.
Highway na ho ng barangay ng Halang.
Ah.
Diyan sa kabila na yan dyan. Nakikita niyo yung parang high-rise building. Alam ko, yan po yung school ng high school ng Halang. Tapos ang katapat yan, may pabahay din po dyan, Dorotea. Pabahay din po. May ilog lang ho dyan na mataas. Pero kung malalagyan na ng tulay papunta dyan, napakalapit yun ho. Tatawid na kayo, tapos mga tricycle, tapos yung eskwelahan. Ang lusot naman ho ninyo, yung kung tawagin ay San Roque sa may National Road. Yun po doon sa ano papuntang Manila. Mhm. Ayun po yung ano. Nagulat ako at meron nang daw narelocate. May nagsabi sa akin doon yung mga residente din na meron nang narelocate dito sa gitna. Sabi ko, ha?
Kami po yun.
Kayo po yun, oo.
Kami pa lang.
Kayo pa lang na ano. Meron din doon sa kabila. Oo. At least kahit papaano, nasiyahan naman kayo dito sa lugar.
Okay na lang po, sir. Kaysa naman nakaka-stress dun sa aming inalsan.
Oo nga.
<laughs> Ang tindi, Diyos ko, nagkasakit na nga ako doon.
Ay, oo. At least kahit papaano ito. At least ito, wala na kayong, kumbaga, pangamba na papaalisin kayo. At the same time, magiging inyo talaga yung bahay at lupa. Kasi Pagka nabayaran nyo na yan, eh, sa inyo na po, pwede nyo gawin na kung ano yung pwede nyo gawin doon sa lugar.
Yun nga po, sir.
Oo. So, yun po yung isa.
Pero okay na lang din po sa akin.
Oho.
Hindi na lang, kundi okay na po sa akin kasi nung una talaga ito.
Okay naman po talaga. Oho. Kumbaga, tiyaga-tiyaga na lang talaga muna na ngayon, no?
<laughs> Sabi ko,
Kasi development pa ng lugar eh.
kaya nga po, sir.
Sila din naman doon sa kabila doon, eh, ganun din yung naging sitwasyon.
Opo.
Tsaka yung iba, hanggang sa paunti-unti na develop na yung lugar. Pero dito, napakarami ng tao talaga dyan. Tapos yung doon sa kabila doon, mga taga galing Bacoor din ho yan sila eh.
Ay, nasa kabila po.
Oo, sa kabila dyan, yung paglabas mo ng tulay ho dito, yung dito sa kaliwa, mga taga Bacoor ho yun.
Opo, opo. Bacoor din po.
Ah, mga taga Bacoor din sila.
May mga nare-relocate na mga ano.
Oho. Halos dito na ho kasi, di ba, parang development ng Bacoor ng mga ano eh. Maraming ginagawa sila mga proyekto.
Pero doon po sa amin, meron pang nakipaglaban, nanalo sila kasi parang nagkaroon sila ng ano, ng titulo.
Mhm. Ah, ah kaya, oo, oo, oo.
Napatituluhan kaagad nila yung lupa. Eh kami, ano ititulo na ititulo namin, di ba?
Ay, oo. Ah, ayun ho talaga kasi, kumbaga may hawak ka ng titulo.
Mm. Bali, 7 hectares daw po yun. Yung kanila na anuhan na. Hindi lang daw po 7 hectares eh.
Ah, mhm.
Malaki din yung lupang naanuhan nila.
Mm.
Pero, hindi, ewan ko lang kung anong mangyayari po. Babayaran sila ng gobyerno.
Ang mangyayari ho no, kasi kung may titulo ho sila at talagang nakarehistro yun sa, ano ba ho yan, DENR ho ba? Basta sa kagawaran kung sino yung nangangalaga para doon sa title ng land, eh malaking, oo, kasi,
Sa tagal pong panahon kasi po, yung iba mahigit 40 anyos na po doon nakatira.
ayun na nga po, oo. Mhm.
So, siguro, nagawa nila ng paraan na ganun ang ano.
Oo. Kasi noon naman na eh, kumbaga sa lugar, di ba yung lupa, o sige, bakuran ko to, patituluhan ko tong lupa na to, o para ano, kaya eh, wala naman talagang antimano, nagtayo ka dyan sa lupa na yan, eh, may titulo ka na kaagad eh.
Opo. Yun, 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 yung mga ganon.
Kundi patititulan mo, eh, naging maagap lang talaga sila.
Kaya sila.
Oo, kaya malaking chance kung di naman nila maibebenta, eh, maiiwan sila doon sa gitna na yun, sa lupa lang nila.
Kaya,
Kung ano yung magiging development doon sa lugar, o tengga ka <laughs> doon sa gitna na yun.
alam niyo po ba yung lugar ng ano, yung may Berdana dyan at saka dito, meron pong ano dyan si Villar sa ano, naging si Villar City na nga po.
Bi- Villar City, oho, yun na nga po yung tawagin na ho dyan.
Oo.
Villar City.
Opo.
Oho.
Ilang ano nila.
Doon sa may Molino na yun, yun ho.
Opo, muli na.
Oo. Papuntang tagos-tagos na puntang Alabang.
Daang Hari.
Oo, sa Alabang.
Mismong Daang Hari po yun.
Usually, parang napakatawag dito, napaka-commercial na ng lugar na yun. Ang dami ng mga high-rise na mga establishmento doon sa lugar na.
Opo.
Tsaka marami ng kalsada na shortcut na lusot-lusutan na kung saan.
Lahat doon dadaan.
Oo, doon na.
Doon po kami nanggaling sa lugar na yun.
Mhm. Doon ho kayo nang galing.
Opo. Yung lupang yun, napakalawak.
Ayun na nga ho, ang napakalawak.
Tagal.
Eh, siyempre, alam mo naman ng mayayaman.
Ah, ganun po talaga. Kumbaga, meron silang
Magagawa nila, magagawa dahil sa pera.
Oh, kumbaga meron silang kakayanan na gawin yun.
Opo.
Ang naging, kung kayo po'y katulad nung sinasabi nyo na isa sa residente doon na napatituluhan nila yung lupa, eh napakalaking bagay po yung para doon sa tao.
Siguro kung milyonaryo na siguro.
Ay, oho. Kung mabibili yun sa kanila yun ay milyon po yun.
Ay, malaking pera.
Oho. Tsaka kung
Pag yun ay binayaran sila.
Ay, oho. Kung bibili na ho sa kanila yung lupa na yun, sa mas, kumbaga, mas high price, oo.
Ay, benta nila yun eh.
Eh, kung sabi nyo nga 7 hectare, di ang laki-laki nun, Diyos me. Ang swerte ho nila.
Pero hindi lang daw po nga, may hinahabol pa nga daw yata dun. Yan ang narinig kong kwento nila.
No. Basta kung may titulo ka na dun sa lupa mo, eh malaking laban mo, malaking tawag dito.
Dapat ganun ang ginawa ng mga tao dun eh. Wala eh.
No, na. Kasi noon, kumbaga, kumpiyansa eh, wala lang. At saka isa pa nga, gagastos ka rin kasi.
Ay,
Hindi naman basta-basta, papasukatan mo, kukuha ka na magsusukat.
May ano yun.
Oo, may pera din na gagamitin mo para sa pagpapasukat. Kasi kukuha ka na magsusukat ng lupa. O magkano ang bayad doon? O di ba? Eh, yun yung isa. At naging kampante nga rin siguro tayo, kayo na mga talagang, kumbaga walang gagawin dun sa lugar ninyo.
Isip namin doon na, pero hindi pala.
<laughs> Kumbaga, ayun na talaga yung development, yung evolution ng mga pagbabago na sa mga proyekto ng kung sino man yung mga ano. So yun. So yun, panibagong buhay dito sa <laughs> oo.
Kaya nga po, sir.
Konting at tiyaga-tiyaga, tiis-tiis.
Bago Napapangyari ayon sa kanyang kalooban.
Ayun na nga po.
Kalooban ng Diyos na itong kami.
Ayun na nga po, Nay.
Lipat kami dito.
Oo nga po, Nay. Tsaka later on naman, eh, kapag ka nagkaroon kayo ng extra, pwede nyo naman i-develop yung bahay ho ninyo.
Kaya nga po.
Bigyan kong medyo maliit, pwede naman ninyong lagyan ng second floor, whatever, kung anong pwede, para lumuwag-luwag din.
Kaya nga
Kasi yung iba naman, kung nakakapasyal na kayo dito sa may labas dyan, may mga pabahay na dyan na pinagawa na nila second floor yung mga bahay nila.
Galing naman.
Kahit dyan, Nay, sa Dorotea, yung mga bahay dyan, yung iba pina-second floor na nila, pinaayos na nila. Yun yung ginagawa. Kasi pwede naman, Nay.
<laughs>
Oo. Kung may extra po kayong pampagawa, oh, mas mabilis po yun.
Kung mabayaran na talaga, talagang kahit anong gawin yun dapat.
Kaya, Kaya, pero meron kahit papaano naghuhulog pa rin sila. Meron nang nagde-develop na. Kasi kumbaga sa ikukomportable rin siyempre ng mga nakatira, di ba? Kung hindi ka naman komportable diyan na parang naano ka, kung meron ka naman pampaayos, eh, gawin mo na pampaayos.
Kaya nga.
Pero yun, isa lang sa ano nyo ngayon dito, pinaka-problem nyo yung kuryente, no?
Opo, sir. Yan ang naku,
O, kaya, Oo, sana magawan na kayo nung kuryente kasi wala pa rin poste para sa kuryente, no? Mukhang talagang ayun ho yung mga makakatagal ata para magkaroon. Pero sana, buti na lang meron ng solar, <laughs> no?
Po, sir, hindi na uso yan. Naku po,
Nako, oo, Diyos me, pero ka nga abutin natin. Mhm. Mabuti naman po. Yung mga anak niyo, trabaho doon sa Las Piñas, no? Ay.
Nasa Bulacan po yung anak ko.
Doon ho nagtatrabaho.
Doon sila.
Ay.
Yung panganay ko, nasa bakasyon. Pero dito rin po nakatira. Parang pabahay na ganito din yung kanilang nakuha.
Opo. At least kahit papaano may bahay at masasabi ko naman maayos naman talaga yung bahay. Kumbaga sa ngayon, tiyaga-tiyaga pa kasi medyo kulang pa talaga.
Opo, sir.
<laughs> Like yung mga basic na pangangailangan, tubig, kuryente. So, tiyaga-tiyaga.
Buti na nga lang po, meron tubig na dito na maayos.
Oo.
Dati ang balita dito, naririnig ko yung tubig daw. <laughs> Mabaho daw,
Opo, Nay, kasi rasyon pa. Rasyon.
Makati. Ay, Salamat ako talagang.
Rasyon. Yung dyan, yung sa labas dyan, dati nirarasyonan po sila.
Yun nga po, agawan pa.
Oo, nag-aaway-away pa nga daw kasi siyempre na yung supply limited. Buti na lang meron atang isang residente na talagang marunong sa pag-ano ng parang deep well.
Dalawa po sila dyan.
Oo.
Opo, si Jomar at saka si Opo, galing doon po sa amin yan.
Ah, kakilala nyo rin, no?
Sila yung supplier namin.
Ng tubig din doon. Ah, mabuti. Talagang trabaho din.
Kanila kami
At least kahit papaano, eh, nagawa na kagad din ng paraan.
Nauna na sila eh.
At least kahit papaano, malinis na daw po yung tubig.
Opo.
Pero dati daw talaga, talagang yung tubig hindi mo mapanghugas na so kung ano. Parang pambuhos na lang ata sa dumi ng tao eh.
Kaya nga po, sir,
Pero ngayon, na okay-okay na yung ano niya. Yung po yung isa sa balita ko. Akala ko yung nibigay na na tubig eh, galing na mismo sa developer nito.
May nag-deliver nga po nung isang araw dito, di ako kumuha.
Ano. <laughs>
Sabi ko, hindi oh, may nagpa-deliver na ako.
Oo. Kasi nga daw, yung nga complain ng mga unang mga na-relocate na ang baho talaga ng tubig na ibinibigay sa kanila, talagang hindi umagamit.
Opo, sir. Kaya nga po.
Yun po yung isa sa ano. Okay, sige po, Nay. Maraming po salamat sa inyo. Kasama ko kayo, Nay, sa video ko. Upload ko to sa aking YouTube channel, Nay, ha? Salamat po sa inyo. Thank you po. Happy New Year po.
Happy New Year din po, sir.
<laughs> Sige po, Nay.
Pangalan niyo po, sir?
Sa akin po, ang YouTube channel ko ay Delio TV.
Delio
TV. Bigyan ko kayo, Nay, ng sticker para mas matindaan niyo. Kunin ko lang, ha, Nay, ha? Okay, so yun, meron tayong nakausap, si Nanay. At Napaka gaan ni nanay kausap, parang napakalambing niya. At ayun, nandito si nanay. <laughs> So, Nay, ano po, Nay, pangalan po ninyo, Nay?
Feli po.
Feli, ayan si Nanay Feli. Shout out.
Hello po.
Na ito po yung aking sticker. Sa YouTube po ninyo hanapin, Nay, Delio TV.
Opo, opo.
So ayan, at si Nanay eh, napakagaang kausap at parang <laughs> napakaano ni Nanay pag salita din. Parang napakalumanay at napakahinahon. Parang magiging pakiramdam nyo eh kapanatagan kapag si Nanay Feli nakausap po ninyo. So shout out to kay Nanay Feli. So ayan po. Nay, maraming pong salamat sa inyo sa pakikipag-usap, kwentuhan ninyo sa akin.
Sir, thank you din po.
Opo.
Nakita ko po kasi kayo sa may bintana dumadaan, nagsasalita.
Opo. Oho.
Kaya yun.
<laughs> Oho, ay nagba-vlog po kasi ako.
Kayong vlogger.
Opo, mga pabahay po kasi yung content ko. Sabi nga nila, meron daw pong na-relocate nga dito sa gitna, sa Block 88. Kaya pinasyalan ko po para mabisita ko po kayo. And then yung mga residente, kung ano po yung ano. Usually karamihan naman, eh, positive naman yung mga nagiging answer na okay naman po sila doon sa mga pabahay.
Kaya
So yun nga lang, sa ngayon, tiyaga-tiyaga dahil walang tubig.
Kaya pero may tubig na rin, sir.
At <laughs> Ayun na, oo, yung sa bibili.
Yun ang kinatuwa ko sa Lord. Kasi sabi ko, Lord, salamat dahil pinapunta mo na kami dito na maayos din.
Oo.
Kasi kahit papaano may tubig na maayos na makukunan.
Oo.
Hindi katulad nung dati.
Opo. Oo, yun na nga po.
Hindi na namin naranasan yung kinukwento nila.
Kaya, ay, oo, Nay, talaga.
Nag-aagawan, nag-aaway-away.
Grabe talaga.
Sabi ko, ang tindi naman kako. Eh, kami kako matatanda na.
Oo. Ayun na nga, oh, paano pa kayo makikipag ano nun?
Hindi na namin kaya yung gano'n.
Kaya, ayun, problema na lang yung kuryente na manggagaling sa Meralco.
Opo. Nawa po, mapamadali ng Lord yan.
Oo. Kaya kasi wala pa talagang poste, eh, oh. Paano nga?
Opo, sir. Malayo pa eh.
Oh, mukhang, oo, ayun pa, oh, yun, doon pa na yun, layo pa doon sa kabila.
Nasa dulo pa yung ano.
So, ayun, maraming pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, at pagka kung sakaling mapadaan po yung mga video sa wall ho ninyo, paki-subscribe na lang ho ninyo yung ating YouTube channel.
<laughs> Thank you rin po. <laughs> <laughs> Opo.
So, ayun, si Nanay at masarap kausap si Nanay, napaka malumanay, parang <laughs> alam nyo yun.
Subscribe ko po kayo.
<laughs> Oh, maraming maraming salamat. Sige, Nay, thank you, thank you po sa inyo.
Subscribe.
Salamat.